Saan po kayo sa Sorsogon, Tay?
Sa Bakong kami, Bakong District, Sorsogon City.
Sorsogon. Napabiyahe po kayo rito, Tay, at gusto niyo po maoperahan.
Umpo. Pag naalburuto, masakit na may katipang kasabay.
Gaano katagal na po yung inyong karamdaman na yan, Tay?
Ay, mabait city na.
27 years na.
Opo.
Saan po ang doktor ang nagsuri sa inyo?
Sa Sorsogon po.
At meron po kayong dalang mga reseta rito, so gusto niyo po magpa-opera. Ang gusto ko sana is kukonsulta ako kay doktor kung pwede na ba siyang paoperahan kasi meron po siyang karamdaman daw na scoliosis.
Sir Raffy, yung sa chart naman po niya, pinaretrieve ko po, ang nakalagay naman po is kailangan lang naman po ng brace sa katawan. Parang isusuot lang yun.
Ah, brace lang.
Opo.
Wala na pong sinabi pang iba doon. Okay.
Wala naman na po. Vitamins na po yung the rest na nireseta po.
Tay, paggagawa na kita, nandito ka na rin lang, paggagawa kita ng brace. Susuot mo yun para medyo tumuwid yung
Opo.
Ang galing ha.
Opo.
posture mo.
Ang babay talaga ng...
Ay, opo, lahat ng doktor dapat talaga mabait.
<clears throat> Una ka ng pinakamabait sa lahat.
Oh, kasama po siya. Ano po?
Una ka na daw
Ay!
Una ka ng pinakamabait sa
pinakamabait sa lahat, idol.
<laughs> Ako, tatay, sobrang thank you, tatay, ha.
lahat.
Sobrang, sobrang thank you po talaga. So, tay, paggagawin kita ng brace at bibilihin ko po ito lahat ng gamot na ito, eh, bigyan kita ng pera pabalik, pamasahe.
Magandang umaga po sa inyo, Tatay Oscar and Nanay Elizabeth po. So kami po napunta dito sa Sorsogon para po ihatid sa inyo ang tulong po na ihahandog ni Senator Raffy Tulfo. So bali nanay, napansin namin, ito pong bahay ninyo, kayo lang pong dalawa ang nakatira.
Kami lang. Ang mga anak mi malalayo, saka mahirap din.
Paano po nanay yung pang araw-araw po ninyo na mga gastusin, at the same time po nabanggit ninyo na meron kayong mga gamot na tinitake? Paano po ninyo pino-provide yon?
Hinihingi ang gamot sa ospital. Dahil kay Senador. Kaya maraming salamat kamo.
Kayo po tatay, gaano na po ba katagal iyan pong sakit ninyo sa likod?
Siguro mga 8 taon na. Pag naupo, na nakahigda, di naman ito napapansin.
Okay, pag nakatayo lang po kayo tatay, doon lang po yung bumabalik ko yung ano nyo, yung likod. Pero pag nakaupo, okay naman po.
Umpo. Parang walang sakit. Kaya lang medyo, parang matigas na. Paka na garog ka, bigla na lang na bumabaluktot pa.
Pag nakatayo,
Parang kawayan sa baluktot. Pag naubo ako, nasunga, pag di ko ito iatugan, na ganyan. Pag nag-ubo ako, itong tulak, ang tulak na nabutog, na ganyan.
Oo na, parang bubble gum.
Kaya pag nag-ubo na ako, iyaro ko kaan. Di na lumalabas.
So ngayon po, tatay, katulad nga po nung sinabi ko kanina, nandito po kami para ibigay po sa inyo itong mga tulong po na handog sa inyo ni Senator, which is yung brace nga po sa likod ninyo. At the same time sa inyo po, nanay, yung sa maintenance ninyo, bibilhin po natin.
Mm.
Ano, para po hindi na kayo na problema kung saan kayo kukuha nung pambayad sa brace nyo, at the same time yung sa maintenance po ninyo.
Iyan nga. Oo, salamat, Senator. Nabigyan mo kami ng tulong. Nagpapasalamat ako.
Diyos mo rin tutabi sa imo, Idol Raffy, di kita nakakalimutan. Malambot ang puso ko pa no. Kaya, para ko napapaiyak. Yung pagpunta ko nga doon kay Idol Raffy, tatay, magkano ang hihingin mong pera? Hindi ko yan nasagot hanggang umuwi, hanggang umaga na.
Oo.
Pauwi na ako sa Bicol, pero hindi ko yan sinagot. Nahihiya ako na, may ugali akong mahihain pa no. Idol Raffy, salamat sa imo sa ibibigay na tulong mo sa amin, mag-asawa. Salamat nun, malaking pasalamat ko sa iyo. Di kita nakakalimutan. Pag may palabas yan sa TV, siya, hanggang na maubos ang palabas, siya ang tinitingnan ko.
Ganito po, pupunta na po tayo sa Irosin para po makuha na po yung brace po ninyo, tatay, sa likod. At the same time, nanay, bibili na po natin yung maintenance po ninyo, ha? Okay po, sige po, tara na po.
So, ang una, nanay, na ikakabit itong sa may ano, may balikat, no?
Sa mayukyuk.
Tapos, pag nakahawak na siya, nanay, dito sa upuan, ang next is itutuwid natin pansamantala ang kanyang likod. Tapos, ito po, nasa harap ikakabit natin. Mas mainam na dalawa po kayo na magkakabit. Yung isa nakasuporta sa likod, yung isa po nasa harap. Para mas mailagay natin ang tama. Okay po. Tatay, idediretso ko lang pansamantala ha.
Bata pa siya mo.
Habang kinakabit nanay, siguraduhin po natin na komportable si tatay, na hindi masyado masikip, no, at hindi rin masyadong maluwag. Okay po.
Oh, straight na.
Straight na.
Hindi ko na baluktot.
<laughs>
Try nga maglakad, tatay. Pakita mo yung paglalakad mo na straight na.
Pakita mo tatay, maglalakad ka.
Yan.
Sige, papunta po doon.
<laughs> Wow.
Ayan. So, yung kinabit natin ngayon kay tatay is yung tinatawag na TLSO brace, no? Para yon sa spine, no, ng mga baliko ang buto. Ang purpose noon is para makasuporta. Kung sa lagay ni tatay, no, na lagi siyang nakayuko, gusto natin na masuportahan yung kanyang likod, no, sa pamamagitan nitong paglagay ng TLSO brace. Ang una natin nakita si tatay, no, hirap na hirap siyang ituwid. So ngayon, napagkalagay natin ngayon, nakatulong sa kanya na mas makadiretso siya sa pagtayo. Ngayon, ang isa sa pinakamahalaga, yung lagi niyang isusuot ito. Paggabi, pwedeng tanggalin. Kinaumagahan, no, pagkatapos maligo, pagkatapos mag-almusal tatay, pwede natin to isuot ulit. Okay? Tapos, kapag kakailanganin ng readjustment, ibig sabihin, lumuwag yung mga parte ng brace na pinagawa natin, pwede naman si tatay dito bumalik para ma-readjust natin.
May mga iinumin pa po ba, Doc, na gamot si tatay?
At sa ngayon, no, sa kondisyon ng kanyang buto and sa kanyang edad, mas gugustuhin natin nagsisimula na siya ng bitamina ng calcium. Nang sa ganun is makasuporta yon sa pagtibay ng kanyang buto. Hindi natin kakailanganin sa ngayon ng mga pain reliever na iinumin. Ang purpose ng brace is number one, yun nga, gusto natin talaga mawala ang kanyang pananakit ng likod, no, masuportahan ang kanyang tamang pagtuwid, no, lalo na sa paglalakad. And sa ngayon, yun lang po, gamot lang ng calcium, no? Tamang pagposisyon sa bahay. Siyempre, iiwasan natin ang pagbubuhat ng mga mabibigat, iwasan po natin ang masyadong matrabaho na, no? So yun lang po, iwasan lang natin ang mga maling posisyon sa bahay para hindi po masyadong sumakit at tuloy-tuloy na pagtagilid ng kanyang likod.
Bawal ng pag-ahit. Pagdala ng balikin.
Tatay Oscar, ano naman po ang nararamdaman nyo ngayon na meron na po kayong suot-suot na brace po para makasuporta po sa inyong likod?
Nakaginawa na ako. Nakaginawa na. Tapos ang sakit ko para kung sa pera, 15. Mga 5 na lang, naalis na ang 10. Maraming salamat sa iyo, Idol Raffy.
Bali, hindi pa po dyan, tatay and nanay, nagtatapos po yung tulong na ibibigay po sa inyo ni Senator Raffy. So, meron po kami dito dala-dala, nasa likod po ninyo, grocery po para sa pang-araw-araw po ninyo. At the same time po, may bigas at saka gamot po ninyo. So, pwede nyo na pong tingnan, nanay.
Buksan mo na uka.
Idol Raffy, salamat kay itong nabinigay sa amin. Lalong-lalo na itong brace na galing sa Irosin.
Salamat sa tulong mo sa amin. Malaking tulong na ito sa amin. Hindi namin makakalimutan ito. Maraming salamat, Idol.